Sinasabing may panahon na ang mga mamamayan ng Sparta ay naiiba. Ibinahagi nila ang isang karaniwang kultura, wika, relihiyon, at pamumuhay. Sinabi pa ni Herodotus na ang mga Spartan ang pinakamasamang pamahalaan sa buong Greece. Hanggang sa ang Sparta ay nasa ilalim ng impluwensya ng maalamat na tagapagbigay ng batas na si Lycurgus. Siya ang di umano'y nagbuo ng konstitusyon ng Spartan, at kabilang dito ang agoge. Ito ay isang sistema ng edukasyon at pagsasanay na dapat pagdaanan ng bawat mamamayan ng Sparta. Karamihan sa mga lungsod ng Greece ay mayroon ding katulad na sistema sa lugar, ngunit si Lycurgus ay napakarebolusyonaryo. At pinahintulutan nito ang mga Spartan na dominahin ang lahat ng mangangahas na kumalaban, at sa kanilang kalakasan sila ay hindi natalo sa loob ng mahigit isang daan at limampung taon. Habang pinagmamasdan ni Lycurgus ang mga tamad na pangkaraniwang mamamayan ng Spartan, napagpasyahan niya na ang kanyang mga tao ay nangangailangan ng ibang konsepto ng pagpapalaki. Ang mamamayan na malusog, disiplinado, at matipuno ay mahalaga upang maging matagumpay ang lipunan. Kung kaya't ang kanyang sistema ay dapat palawakin sa bawat kabataang mamamayan ng Spartan, lalaki man o babae. At kahit na ang mga batang babae ay hindi kasama sa mas mahigpit at matinding sistema ng agoge, inaasahan pa rin silang magsagawa ng parehong mga pagsasanay tulad ng mga lalaki. Tulad ng pakikipaglaban at pagtakbo, dahil pinaniniwalaan na ang parehong mga magulang ay kailangang nasa pinakamagandang kondisyon upang makagawa ng pinakamahusay na batang Sparta. Ang sistema ng Lycurgus ay kumakatawan sa isang matinding eksperimento. Para sa modernong panahon, ano na lang kaya ang mangyayari kung ang isang buong komunidad ay pinalaki sa pamamagitan ng patuloy na disiplina, pisikal na ehersisyo, at labanan? Ang mga ito ay pinangangasiwaan bilang pamantayang panlipunan. Sa teorya, ito ay magbubunga ng isang perpektong lipunan ng mga mahihirap na individual, na may mga katangian upang magpakita ng paggalang, labanan ang mga hamon sa buhay at pagsusumikap. Ngayon tingnan natin kung paano ipinatupad ni Lycurgus ang kanyang ideya sa isang tunay na sistema, at kung nakamit nito ang mga inaasahang resulta. Para sa mga lalaki, ang sistema ay nahahati sa tatlong kategorya ng edad: children, adolescents at young adults. At sila ay ang mga paides edad pito hanggang labing-apat, paidiskoi edad labinlima hanggang labinsiyam at hebontes edad dalawampu hanggang dalawamput siyam. Ang unang kategorya ay halos kapareho sa ideya sa isang modernong boarding school. Ang mga batang Spartan o paides ay iiwan ang kanilang mga pamilya upang matuto tungkol sa mga liham, musika, tula, pag-awit, at pangpalakasan. Kahit na ang mga unang yugto ng edukasyon ay nakatuon pa rin sa pagpapaunlad ng mga kasanayan na maghihikayat sa militar. Ang ibang mga estado ng lungsod ng Greece ay may katulad na sistema, ngunit umasa sa mga pribadong guro upang turuan ang kanilang mga anak.
Ang sistema ng Spartan sa kabilang banda ay higit na komunal, kung saan isang tao ang napiling mamahala sa mga lalaki bilang kanilang mga paidonomo. Ang mga paidonomo ay ang mahistrado na namamahala sa pangangasiwa sa agoge. Ang napakahalagang papel na ito ng pagpapalaki sa susunod na henerasyon ng mga Spartan. Para sa halalan sa pinakamataas na katungkulan, ang posisyong ito ay ibibigay lamang sa mga karapat-dapat. Trabaho nito na tiyakin na ang mga kabataang Spartan ay maging tapat, maparaan, disiplinado, at sanay sa malawak na pisikal na aktibidad. Gayunpaman, ang pinakamahalaga, tulad ng sinabi ng manunulat na si Plutarch, ang agoge ay isang paaralan ng pagkamasunurin. Sila rin ay binigyan ng kapangyarihan na parusahan ang mga batang lalaki ayon sa nakikita niyang nararapat, at inuutusan ang isang grupo ng mga nakatatanda, na may mga latigo na nagpapatupad ng kanyang mga parusa. At upang matiyak na ang mga lalaki ay hindi kailanman iiwan na walang supervisor, pinahintulutan niya ang bawat mamamayan na gampanan ang kanyang tungkulin kapag wala siya at inuutusan ang mga lalaki na gawin ang anumang naaangkop. Pinahintulutan din ang mga mamamayan na parusahan ang mga lalaki kung may nagawa silang mali. Dahil sa mga kadahilanang ito, ang mga lalaki ay nakasanayan na maging magalang sa lahat, at nagsasalita lamang kapag sila ay kinakausap. Sa ibang mga lungsod ng Greece, ang mga teenager na lalaki ay pinapalaya ng kanilang mga pedagogy at personal na guro, at wala nang namamahala sa kanila. Ngunit ang mga kabataang Spartan ay magsisimula pa lamang pumasok sa kanilang ikalawang yugto ng agoge o paidiskoi. Napansin ni Lycurgus na ang mga lalaking nasa ganitong edad, at dumaraan sa pagbibinata ang pinaka-adventurous at magulo. Alinsunod sa kanyang sistema, ipinatupad niya ang higit pang mga paghihirap at gawain sa mga lalaki. Mayroon lamang silang isang balabal upang manatiling mainit at kailangang maglakad ng walang sapin upang palakasin ang kanilang mga paa. Naniniwala si Lycurgus na kung nakasanayan ito ng kanilang mga paa, maaari silang tumakbo ng mas mabilis at tumalon ng mas mataas kaysa sa mga nakasuot ng sapatos. Sa edad na ito, tinuruan silang lumaban gamit ang mga sandata at sama-samang nagmamartsa ng tahimik sa ilalim ng ritmo ng musika. Ang tahimik na pagmartsa na ito ay gagamitin bilang isang psikolohikal na sandata sa labanan, dahil karamihan sa mga hukbo ay walang disiplina upang magawa ito, ang isang tila walang emosyon at kumpiyansang mukha ng hukbo sa laban. Kapansin-pansin, ang sama-samang pagsasayaw, na kilala bilang Pirakios, ay ginagawa din ng mga Spartan. Ang sayaw na ito na pangdigmaan ay paulit-ulit na paggalaw ng buong braso habang suot ang baluti o kasuotan pangdigma, na magpapalakas sa mga muscle sa katawan at magpapahusay sa kanilang pangkalahatang balanse at pagkakaisa. Ang pagsasanay ng Spartan ay hindi nakatuon sa malawak na paglaki ng muscle sa halip, ito ay naglalayong pahusayin ang bilis, liksi, at muscle memory.
Kung kaya't maaari ang karaniwang katawan ng ibang mga Spartan ay hindi masyadong matipuno, ngunit sa halip ay maliksi, na may sapat na timbang at muscle para sa pinakamainam na pisikal na pangangatawan. Sa puntong ito ang mga kabataang Spartan ay hindi sapat ang natatanggap na pagkain, at palaging nagugutom sa ilang antas. Ipinaliwanag ni Xenophon, ito ay upang hikayatin silang magnakaw. Ngunit, kung sila ay mahuling nagnanakaw, sila ay makakatanggap ng parusa at bubugbugin. Hindi dahil sa sila ay nagnakaw, kundi dahil sa sila ay nahuli sa akto na ginagawa ito. Isang aral na magtuturo sa mga batang lalaki na kumilos ng palihim at pagiging maparaan. Lahat ng ito ay bahagi ng ikalawang yugto ng kanilang pagsasanay, na tinitiyak na sila ay may mataas na posibilidad na labanan ang gutom at sakit. Pati na rin ang kanilang paglaban sa lamig ay patuloy na sinanay, dahil sila ay naliligo sa malamig na tubig ng ilog ng Eurotas, dahil sa konkretong opinyon na ang pagligo sa mainit na tubig ay dahilan ng pagiging isang duwag. Iniulat ni Plutarch na ang mga batang lalaki ay natutulog kasama ang iba pang mga miyembro, at sila rin ang gumagawa ng kanilang mga matutulugan. Ang paulit-ulit na tema sa sistema ng pagrarasyon, pagsasanay at pananamit ng Lycurgus sa mga kabataang Spartan ay upang gawing mas kontrolado sila sa kanilang mga pangangailangan. Sa madaling salita, ginawa nitong higit na hinamak at walang pakialam ang mga lalaki sa pagkakaroon ng mas kaunting pagkain, damit, at personal na ari-arian. Ito ay sa pag-asa na kapag ang isang mahirap na sitwasyon ay hindi maiiwasan, ang mga sundalong Spartan ay mas malamang na makagawa ng paraan at mapangalagaan ang kanilang sarili, kumpara sa ibang mga Griego, na nakasanayan na mabigyan ng maliliit na kaginhawaan at karangyaan. Para mas higit na madisiplina, inuutusan sila na kapag nasa publiko, kinakailangan nilang itago ang kanilang mga kamay sa ilalim ng kanilang balabal, tahimik na maglakad, at panatilihing nakatutok ang kanilang mga mata sa lupa. Sinabi pa ni Xenophon na mas malamang na makakita ka ng isang bato na nagsasalita o isang tansong estatwa na ibinaling ang mga mata nito kaysa sa mga sundalong Spartan, na maglalaan ng mga salita para lamang kapag sila ay kinakausap. Nang lumaki ang mga lalaki bilang mga binata, itinutuon ni Lycurgus sa kanila ang pinakamaraming oras at pagsisikap, dahil naniniwala siya na sila ang pinakamalaking asset ng lungsod. Sa yugtong ito, espesyal siyang nakatuon sa pagpapalabas ng kanilang pakiramdam ng pagiging mapagkumpetensya at pakikipagtulungan sa kanilang grupo, dahil naniniwala siyang ito ang pinakamahusay na paraan upang itulak ng mga lalaki ang kanilang sarili sa limitasyon ng kanilang mga kakayahan. Sa mundo ngayon, makikita ito sa mga propesyonal na sports. At mahusay na ginawa ni Lycurgus ang pagkopya ng mga ito para sa layunin ng digmaan. Ipinaliwanag ni Xenophon kung paano niya ito ginawa. Sa lahat ng mga kabataang lalaki, magtatalaga siya ng tatlong malalakas na pinuno, at sa bawat isa, sila ay pumipili ng isandaang lalaki na pinakamahusay upang mapabilang sa kanilang koponan.
Ang tatlong pinuno ay dapat ding magbigay ng dahilan para sa bawat pagpili at pagtanggi. Pagkatapos, ang mga pinunong ito at ang kanilang mga napiling grupo ay sasabak sa iba't ibang aktibidad at labanan, laban sa mga lalaking tinanggihan nila. Nagreresulta ito sa maraming kompetisyon, dahil ang bawat napiling lalaki ay gustong patunayan na siya ay karapat-dapat na mapabilang sa kanilang grupo, at ang bawat tinanggihan ay gustong patunayan na siya ay hindi dapat minamaliit. Ang ganito katinding kompetisyon, kung minsan ay nagbubunga pa ng suntukan sa pagitan ng mga miyembro ng grupo, ngunit palagi silang inaawat at pinaparusahan upang ipaalala sa bawat miyembro na ang kanilang mga batas ay mas higit pa rin na sinusunod kaysa sa paligsahan. Maiisip na ang kanilang paligsahan ay maihahalin tulad sa larangan ng digmaan, kung saan bagamat ang mga grupo ay magkakatabi, at ang bawat isa ay nagsusumikap na malampasan ang isa't isa. Hindi tulad ng pangangalap ng mga Romanong Legion, kung saan ang mga lalaki ay pinili batay sa tangkad at lakas, masasabing ang bawat Spartan, lalaki man o babae ay magiging maganda ang pangangatawan sa pagpasok nila sa pagtanda. At ang sinumang hindi katangkaran o payat ay bumabawi sa pagiging mabilis at masigla. Siniguro ng sistema ng Lycurgus na ang bawat mamamayan ay isang karapat-dapat kapag kinakailangan ito. Sa edad na dalawampu, isang batang Spartan ang nagtapos mula sa ranggo ng paidiskoi at papasok sa pagiging hebontes. Kung siya ay nagpakita ng sapat na mga katangian ng pamumuno sa kabuuan ng kanyang pagsasanay, maaari siyang mapili upang mamuno sa isang agoge. Sa edad na ito nang ang mga lalaking Spartan ay naging karapat-dapat para sa serbisyong militar at maaaring bumoto sa asembleya, bagaman hindi pa sila itinuturing na ganap na mamamayan na nasa hustong gulang, siya ay mapapasailalim pa rin ng autoridad ng mga paidenomo. Nang lumaki ang Spartan, ay hinalinhan sila ng pisikal na pagsasanay, ngunit tiniyak ni Lycurgus sa pamamagitan ng mga pamantayang panlipunan, ang kanilang kahandaan para sa labanan at paghahangad ng kahusayan ay matutupad. Halimbawa, ang pangangaso ay nanatiling pinakasikat na aktibidad sa paglilibang, dahil may marami itong pagkakatulad sa gawaing militar at nagbigay sa kanila ng pag-uudyok na manatiling malusog at may kamalayan sa pag-iisip. Ang pag-aasawa ay isang ring pinagkukunan ng inspirasyon, dahil kung ang mga Spartan ay nasa pinakamataas na kalagayan ay pinahihintulutan silang mag-asawa at magkaroon ng mga anak, dahil naniniwala si Lycurgus na ito ay magbubunga ng pinakamalakas na supling. Ngunit ang mga mag-asawa na gumugol ng mas maraming oras na magkasama, mas lalo niyang binibigyan ng pansin, dahil maaari itong makaapekto sa kanilang pakikipagkompetensya. At ang huling pamantayan sa lipunan, upang pigilan ang pagiging duwag ay mas mahigpit at brutal. Ang sinumang tumakas mula sa isang labanan ay mapapasailalim sa patuloy na kahihiyan sa lahat ng aspeto ng buhay.
Tulad ng sa anumang pagtitipon, kailangan nilang ibigay ang kanilang mga upuan sa mga nakababatang lalaki. Sa mga lansangan, kailangan nilang magbigay daan sa lahat, at maging sa sarili nilang pamilya. Kailangan nilang palakihin ang mga babae, at hindi pinapayagang magpakasal at magkaroon ng sariling pamilya. Higit pa rito, kailangan nilang magbayad ng multa para sa pagiging duwag habang sila ay nabubuhay, at maaaring bugbugin kung sinubukan nilang kumilos na parang inosente sa publiko. At ang mga duwag ay kailangang tiisin ang pinakakawalang dangal na pamumuhay, na nagudyok sa karamihan na mamatay sa labanan kaysa sa pag-atras sa laban at bumalik sa kanilang lugar. Ang isang lalaking Spartan ay itinuring na nagtapos sa agoge sa edad na tatlumpu, makakatanggap din siya ng kleros, isang pamamahagi ng lupang sinasaka ng mga helot. Sa palagay mo ba ay nakamit ng sistema ni Lycurgus ang kanyang layunin na maghubog ng perpektong mga sundalo, o ang kanyang mga pamamaraan ay labis at brutal?